Ma. Ma. Ma, anong gagawin natin? Baka manganak na si Ate Sam at itakas ni Ate George yung baby niya.
Hindi ko rin alam, nak. Pero pwede ba, huwag muna natin sabihin kahit na kanino. Antayin muna natin ang tawag ng ate mo, puntahan natin siya pagkatapos kausapin, okay?
Opo, Ma, pero i-promise niyo sa akin na pipigilan natin si Ate. Gagawin po natin yung tama, ha?
Oo, promise ko yan, anak. Pero sana lang makinig siya sa atin kasi mukhang desidido na siya sa plano niya eh. Anak, kamusta pala yung doktor na nirekomenda mo kay Sam?
Okay na po yun, Ma. Madali ko lang pong napapayag si Sam na lumipat kay Dr. Flores.
Wala na palang problema, anak.
Kaso, hindi ko po alam kung paano ko i-convince si Sam na magpa-ultrasound. Sa dami po ng issues niya ngayon. Kailangan ko po yun bilang proof kung babae siya o lalaki.
Anak, kung ano man ang mapunta sa atin, tanggap ko yun.
Ma, nakausap ko na yung kaibigan kong taga-census. Hanggat hindi po alam kung babae o lalaki, hindi po siya magagawa ng birth certificate. Kailangan ko po yun bilang proof na ako ang nanay niya.
Excited ka na talagang maging nanay, ano anak? Minamadali mo lahat, pati yung birth certificate.
Hindi lang po yun ang inaasikaso ko, Ma. Pati na po yung pag-prepare ng legal documents at pag-process ng passport.
Bakit?
Dahil as soon as maipanganak na po siya, ililipad na po natin siya palabas ng Pilipinas.
Kinausap niya yung Dr. Flores na yun. Yun yung doktor na nawala ng lisensya dahil sa malpractice. Pagkatapos yung taong gagawa ng peking dokumento.
Eh kung ganun ka-desidido si Ate, dapat maunahan natin si Sergeant Royales na mahanap siya kasi kung hindi, baka manlaban si Ate at mapahamak siya, Ma.
Oo nga, no? Ako, bakit ko ba kasi nasuportahan yung ate mo dyan sa desisyon niya na yan?
Ma.
Ruth, Ward, may lead na si Sergeant Royales. Mahahanap na ng mga pulis si Sam at si George.
Ayaw pa rin mag-start. Come on. May araw na, pero wala pa rin ibang sasakyan na dumadaan dito. Kailangan namin makalayo na anak ko.
Shh, Baby Gilbert. Tahan na, ha? Baby. Gilbert. Baby Gilbert.
Bakit parang hindi kayo masaya sa binalita ko?
Ah, hindi. Masaya kami, kaya lang medyo kinakabahan pa rin ako eh.
Kasi po, di pa po nahahanap sila ate. Kaya hindi lang po kami makampante hanggang wala pa po sila dito.
Huwag na kayong mag-isip ng kung ano-ano. Magtiwala tayo na ligtas si Sam at si George. Uuwi sila sa atin. Kaya magdasal tayo. Kaya magdasal tayo.
George! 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 Baby.